Kung ganito ang gagawin mong luto sa nilagang itlog, expect mo na na mauubusan ka kaagad sa sobrang sarap nito. Dito nga po ay meron tayong pitong nilagang itlog. Kailangan po ay hard-boiled ang pagkakaluto nito guys ha. Ang gagawin lang natin dyan is gagadgarin ito sa cheese grater para mas madaling madurog talaga ang mga ito. Pagkatapos ng magadgad ang pitong itlog, ay maglalagay na tayo dito sa bowl ng shredded carrots, pinong malunggay, pinong sibuyas, at pinong bawang. Next naman ang mga pampalasa tulad ng seasonings, paminta, asin at oyster sauce. Adjust nyo na lamang po guys ang mga pampalasa, depende sa preferred ninyong lasa nito. Haluin lang natin yung maigi hanggang sa magsama-sama ng lahat. And muntik ko na nga palang malimutan na maglalagay din pala tayo dito ng one fourth cup lang ng harina para mas madaling magbind ang ating mga sangkap. Mix lang ulit natin yung maigi, then saka natin yan huhulmahin ng pabilog. Gumamit lang po ako dyan ng sukatan para pantay-pantay ang magagawa natin. Pagkatapos mabilog lahat ay saka ito iko-coat sa harina, itlog at breadcrumbs. Coat lang natin yung maigi at ulit-ulitin lang hanggang sa matapos tayo. Then saka yan ipiprito sa maraming mantika ng nasa high heat para hindi mababad ang mga egg balls na nagiging dahilan po ng pagkasira nito. Lutuin lang yan hanggang sa maging golden brown na ang lahat. And there you have it guys, ready to serve na itong simple at masarap na egg balls recipe natin. Enjoy!
Ang mga itlog ay isang mahusay na pinagkukunan ng protina, bitamina, at mineral na mahalaga para sa kalusugan. Narito ang ilang benepisyo ng pagkain ng itlog. Mga benepisyo sa kalusugan ng itlog. Isa. Mataas sa protina. Ang mga itlog ay isang mahusay na pinagkukunan ng protina, na mahalaga para sa paglaki at pag-aayos ng mga tisyo sa katawan. Ang protina ay nakakatulong din sa pagpapanatili ng malusog na timbang at pagkontrol ng gana. Dalawa. Mayaman sa bitamina at mineral. Ang mga itlog ay mayaman sa bitamina B twelve, riboflavin, niacin, biotin, at folate, na mahalaga para sa enerhiya produksyon, metabolismo, at pag-andar ng nerbyo. Ang mga ito ay naglalaman din ng mga mineral tulad ng iron, zinc, selenium, at phosphorus, na mahalaga para sa kalusugan ng buto, immune system, at pag-andar ng cell. Tatlo. Nakakatulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng mata. Ang mga itlog ay naglalaman ng lutein at zeaxanthin, na mga antioxidant na nakakatulong sa pagprotekta sa mga mata mula sa makatandaang pangitain at katarata. Apat. Nakakatulong sa pagbaba ng kolesterol. Maraming tao ang nag-iisip na ang mga itlog ay masama para sa kolesterol, ngunit ang totoo ay hindi lahat ng kolesterol ay masama. Ang mga itlog ay mayaman sa kolesterol, ngunit ang kolesterol na ito ay hindi gaanong nakakaapekto sa antas ng kolesterol sa dugo. Sa katunayan, ang mga itlog ay maaaring makatulong sa pagbaba ng L D L cholesterol, masamang kolesterol, at pagtaas ng H D L cholesterol, mabuting kolesterol.
lima. Nakakatulong sa pagpapabuti ng pag-andar ng utak. Ang mga itlog ay isang mahusay na pinagkukunan ng choline, na isang nutrient na mahalaga para sa pag-andar ng utak, memorya, at pag-aaral. Mga rekomendasyon sa pagkain ng itlog. Ang mga eksperto sa kalusugan ay nagrerekomende ng pagkain ng isa hanggang dalawang itlog bawat araw bilang bahagi ng isang malusog na dieta. Tandaan, ang mga taong may mga allergy sa itlog ay dapat iwasan ang pagkain ng mga ito. Ang mga itlog ay isang masustansyang pagkain na nag-aalok ng maraming benepisyo sa kalusugan. Ang pagkain ng mga itlog bilang bahagi ng isang malusog na dieta ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng puso, pag-andar ng utak, at pangkalahatang kagalingan.